Magandang araw mga bata! Ang ating aralin ngayong araw ay tungkol sa G M R C three, Quarter one, Week four, Day four. Pagiging responsable sa gampanin sa paaralan. Sa ating pag-aaral, mas mauunawaan natin kung paano tayo magiging responsableng mag-aaral sa pamamagitan ng ating gampanin sa paaralan. Narito ang mga layunin ng araling ito. Sa pagtatapos ng araling ito, inaasahan na kayo ay number one, na ipapakita ang pagiging responsable sa pamamagitan ng wastong pagtupad sa kanilang mga gampanin batay sa mga tagubilin ng magulang at nakatatanda. Number two, napatutunayan na ang mga sariling gampanin ng bata sa paaralan ay nakatutulong upang mahubog ang pagiging responsable sa kanilang gawain at kilos. Para sa ating panimulang gawain, tayo ay magbalik-aral. Bago tayo magsimula, balikan muna natin ang tinalakay natin kahapon. Nais kong sagutin ninyo ang mga sumusunod na tanong. Number one, magbigay ng mga gawain o tuntunin ng mga mag-aaral sa paaralan. Number two, paano mo naipapakita ang pagiging responsable sa pamamagitan ng wastong pagtupad sa mga gampanin batay sa mga tagubilin ng iyong magulang? At number three, magbigay ng sitwasyon na ikaw ay nakasunod sa utos ng nakakatanda sa iyo. Para pas sa ating balik-aral, isulat ang T kung tama ang pahayag at M naman kung mali ang pahayag. Number one, bilin na bilin ni Lola na tumulog ng maaga upang may lakas sa panibagong umaga. Number two, sinunod ko ang payo ng guro na maging aktibo sa pag-ehersisyo araw-araw upang mapabuti ang aking kalusugan. Number three, tagubilin sa akin ng aking ina na dapat uminom ng walong basong tubig araw-araw. Number four, ang pagsunod sa tuntunin sa paaralan ay makatutulong upang maging maayos ang samahan. Number five, hindi ko sinusunod ang utos ng aking nakatatandang kapatid.
Mahusay mga bata! Sa ating gawaing paglalahad ng layunin, pagkatapos nating talakayin ang nilalaman ng araling ito, inaasahan na A. Na ipakikita ang pagiging responsable sa pamamagitan ng wastong pagtupad sa kanyang mga gampanin batay sa mga tagubilin ng magulang at nakatatanda. B. Napatutunayan na ang mga sariling gampanin ng bata sa paaralan ay nakatutulong upang mahubog ang pagiging responsable sa kanilang gawain at kilos. Susing salita, mahahalagang konsepto. Ngayon ay ating aalamin, pag-uusapan ang ilang salita upang mas maunawaan ang ating aralin. A. Pagtupad. Ito ay proseso ng pagkakaroon ng katuparan sa isang pangako, utos o tungkulin o ipinangakong gawain. B. Tagubilin. Ito ay payo na binibigay para sa tamang pagganap ng mga gawain at tungkulin. Mahalagang pag-unawa, susing idea. Mga bata, ngayon ay magkakaroon tayo ng isang masayang gawain. Kulayan ng pula ang puso kung ito ay nagpapakita ng pagiging responsable sa pagsunod sa utos ng nakatatanda. Kulayan naman ng dilaw ang puso kung hindi ito nagpapakita ng pagiging responsable. Number one. Tumulong ako sa mga gawaing bahay. Number two. Nakikinig at sumunod ako sa payo ng aking magulang. Number three. Minamahal ko ang aking mga magulang kaya sinusunod ko ang kanilang mga utos. Number four. Nagtatampo ako kapag hindi nasunod ang aking gustong laruan. Number five. Nauunawaan ko ang pangunahing pangangailangan ng aming tahanan. Tama ba ang iyong mga sagot? Mahusay! Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pang-unawa o susing idea, developing of key idea. Kaya ko tong gawin. Ano ang iyong gagawin kung ikaw ay nasa sumusunod na sitwasyon? Babasahin ko ang mga sitwasyon at isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Una, binilinan ka ng iyong guro na kapag tumunog ang kampana o bell ay papasok na kayo sa silid-aralan para magbasa.
Pangalawa, inutusan ka ng iyong pinsan na isasauli ang mga hiniram na krayola pagkatapos gamitin. Nakalimutan mong ibalik ito dahil umuulan. Pangatlo, pinabili ka ng iyong ina ng tinapay malapit sa inyong bahay. Gutom na gutom ka at kinain mo ang pagkain na ito. Number four, umiiyak ang iyong nakababatang kapatid. Bilin ng nanay mo na makipaglaro ka muna sa kanya habang ang nanay mo ay naglalaba. Ikalima, naabutan ka ng malakas na ulan sa paaralan. Tagubilin ng tatay mo na magpatila ka ng ulan upang hindi magkasakit. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea, defining of key idea. Pag-usapan natin, mahalaga bang maging responsableng mag-aaral o bata sa paaralan? Ibigay ang kahalagahan sa pagsunod sa mga gampanin na ibinigay sa iyo ng nakatatanda. Ano ang iyong magagawa upang ipakita at maisakilos ito at maging huwaran o modelo ka ng kapwa mo mag-aaral? Bilang bahagi ng pamilya, tayo ay may gampanin na dapat sundin tulad ng mga payo at utos ng ating mga magulang at nakatatanda sa atin. Layunin nito na mapabuti at hubugin tayo para ihanda sa mga pagiging responsable sa mga iniatas na gawain at maka- maging makabuluhang ito. Para naman sa paglalapat at paglalahat, batay sa ating napag-aralan, mahalagang maipakita ang pagiging responsable sa pamamagitan ng wastong pagtupad sa mga gampanin batay sa mga tagubilin ng magulang at nakatatanda. Patunay ito na ang mga sariling gampanin, gawain ng bata sa paaralan ay nakatutulong upang mahubog ang pagiging responsable sa kanilang kilos at gawa. Para sa ating pagsasanay o pagtataya ng natutunan, basahin at unawain ang mga larawan sa ibaba. Lagyan ng check kung ang larawan ay nagpapakita ng mga gawain na tumatalakay sa pagiging responsableng pagsunod sa nakatatanda. At X naman kung hindi.
Narito ang mga wastong sagot. Number one, check. Number two, check. Number three, X. Number four, check. five, check. Mahusay mga bata! Maraming salamat sa inyong pakikilahok mga bata. Naway isabuhay natin ang ating mga natutunan upang tayo maging mabuting mag-aaral sa ating paaralan. Hanggang sa muli!